Hello sa mga nagtatanong, simple lang muna to ha, simple lang. Sa mga nagtatanong sa paano maglagay ng emoji sa ating, uh, saglit lang ha. Punta tayo sa studio. Yung bang maglagay ng picture sa ating join button sa, sa studio, tingnan mo yung kamay ko. Yung cellphone ko kasi, parang ano ba yan. So dito tayo sa studio. Tapos dito sa earn, blurred ano, blurred talaga. Dito sa earn, i-click natin yan. Tapos punta tayo ng membership. Tapos scroll down, scroll down dito sa emoji. Yan, pag nandyan na yung emoji natin, ako kasi mayroon na yan, oh. So, lagyan nyo kung anong gusto nyo. Dito sa akin kasi, mga picture na. Yung latest ko ba picture? one, two, three, four, five, six. O, anim lang siya. Dito sa shortcut kasi to, shortcut. Aywan ko lang kung, kasi nakatry na kasi ako. Kumbaga, pinapalitan ko lang ba dito? May camera dito o sa loob. Example, i-click natin yan. Kasi nandyan, may camera siya ng kahit may picture na parang magpalit ka lang. O, nandyan nakasulat o, replace image. Eh, dahil sa kayo, hindi pa kayo nakalagay, lagyan-lagyan nyo yan. Tapos, pag naano na siya, saglit lang, nangit-ngit. So, pag natapos na siya, isave nyo. Ah, pwede hindi mo na isave kasi isabay-sabay nyo. Kasi anim lang talaga. Ewan ko kung may more than pang more than anim. So, lahat-lahat lagyan nyo yan. Kagaya nito, oh, one, two, three, four. Yun, oh. So, ganun kasimple, guys. Yun lang. Na, na, may nakasulat man dito. Pag nalagyan ninyo yung anim, save and publish. Pero sa mga first time, example first time, dito sa uh, level, ito yung, uh, mamili kayong magkano. Di ba? O may ballpen. Yung aking cellphone ang tagilid. O yung ballpen dyan, ako kasi pinili ko yung pinakamura sa lahat. Ayan o, oh, Hong Kong dollars five. Tapos, may ballpen dito. Ayan o, may ballpen. Yan ang inano nyo, kagaya niyan o. O, ang, ang ano dito, uh, nakasulat, uh, perk will be reviewed with our policies. O, kasi ako sa akin, perk kasi ang ginamit ko. Perk yung i-shout out ko sila pag nag-live ako, tapos uh, i-play ko ng limang oras. Noon yun, noon. Pero ngayon wala na. Hindi ko na ginawa kasi nga, uh, Nag-join sila sa akin, nag-join ako sa kanila. So, ganun kasimple lang, hungos ba, hungos. Uy, tingnan mo yung aking camera. Pwede akong gumamit ng laptop, kaya lang, pag cellphone ang gamit nyo, hindi mo ako, hindi nyo ako masundan. So, ganun lang kasimple guys. Level, oh, nandito, oh, may mahal, may mas mahal-mahal. <laughs> Dito kasi sa Hong Kong, noong five years ago, pinakamura yung five, tapos sumunod fifteen, ah, sumunod ten, sumunod fifteen. Pero ang ginamit ko yung mura, yung pinakababa lang kasi hindi naman ako nangarap na may mag-join sa akin. Para lang makita ni Lolo ba? Makita ni Lolo na kasi mapunta din ni Lolo yung iba dito eh. So yun lang guys. Yun lang, imbis na ano, mapamaritis na tuloy ako. Nandyan no, kagaya nito, special feature, kung ano. Basta shortcut lang tayo. Focus lang tayo doon sa magkanong i-ano nyo, dito i-click sa level one. Tapos yung badge naman, kagaya ng badge badge na yan, sa akin, di, di, din default ko. Nag-default ako dyan. Yung bang simple lang masyado, hindi ako yung kagaya ng ibang bonggang-bongga na talaga. Tapos kung, kung piliin mo yung badge, may next next pa dyan, oh. Ayan. Sa akin kasi, inano ko yung mismo lang sa YouTube. Sa kanya yan, pinili ko yung default. Tapos ganyan ang lumalabas, oh. Pag nyo ang member mo, yung kulay, kulay ganyan, may star, may kulay-kulay. So, yung mga four years na mahigit, violet na. Ito, ito sa baba, oh. So, makikita doon kung sino yung mga organic na nag-join sa iyo kasi pag nag-comment sila, may kulay na ng star. May kulay. Sa akin, yung nag-join ako sa kanila, nasa pula ako. Pag nag-comment ako, example, may, may nag, nag-join ako doon sa kanila, ang lumalabas doon pula. Kasi three years pa ako doon. So, so pag nag four years na yung join ko, yan, ito na siya. Oh. Kasi namuni ako five years ago, ay four years ago pala. Namuni ako four years ago. Namonetize. Tapos, gi-on ko lahat-lahat ng mga ano ni Lolo, kagaya ng join button, super tank, bahala na walang magpalipad. Eh, para-paraan lang. O yun. Tapos, i-save mo na dito, o, tapos publish. Sa akin kasi, yung badge na to, dinipost ko, pinaubaya ko na doon. Kasi pwede kang gumawa ng sarili mo eh. Sa akin, ayaw ko yung kay Y T na lang. O, so, yun lang guys ha. Balik tayo dito, o. Balik, pag, pag pumili na kayo ng badge, ito, o, save, publish. Tapos yun na yung reply ulit, <laughs> emoji ito, oh. Basta unang gawin nyo sa level. Level kung magkano. Huwag niyo yung mahal kasi kung imahal nyo, wala talaga mag-join kasi alam mo naman yung Y T, ang hirap kitain. Okay lang yung mga milyonaryo. Eh, milyonaryo nga, hindi nga na tayo napansin eh. O, tapos badge. O, yun na yun, na, na, nag-ano na ako. So, yan na lang guys. Ayun, mag, may nag-join sa akin, oh.
Si Daitisay, green siya. Mamususun pula, Sweetie Ding blue. Sweetie Ding kasi first time siya nung ano, last week. Naghungos kami, nag-join siya. Nauna siyang nag-join sa akin, nag-join ako sa kanya. <laughs> Patigasan na ang aking style ngayon. Pag walang mag-join, wala din ako. Sige na, yun lang guys. Pasensya na ko. Yun yung alkansya ko. Kaluoy sa pobreng kabos. Okay.